Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Bili lang tayo ng coffee, ano? Tama-tama sa medyo mainit-init ng panahon. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na ito mga kainags, ano? Thank you. Alright, coffee. Coffee muna tayo mga kainags, ano? Mm. Ah, sarap. So, yun nga mga kainags, ano? Ah, meron nga pala uli akong gustong i-share sa inyo. Yan, dito muna ako sa loob ng sasakyan natin. Dito muna tayo kasi medyo malakas ang hangin sa labas. Baka mamaya pag nag-vlog ako sa labas, eh pangit yung audio natin, ano? Hindi nyo masyadong mapakinggan, baka mapakinggan nyo yung hangin. Yan, di bali nang yung mahangin ang nagsasalita sa harap ng T V nyo ngayon kaysa yung hangin ng kalikasan ang marinig nyo. Mahirap na mga kainags, ano? Baka hindi nyo magustuhan nyo. <laughs> Di bali nang mahangin yung nagsasalita sa harap nyo. Anyway mga kainags, ano? Yan kasi dati nung nagtatrabaho pa ako sa Pilipinas, uh, sa ano, sa Gateway, no, sa may Cavite mga kainags, so General Trias Cavite, sa may Gateway, yan. Yan sa may Biclatan Javalera, no? Javalera sa General Trias. Nagtatrabaho ko dati diyan. So kasi yung kumpanya namin, isa yan sa pinakamaganda at pinakamalaki at magandang magandang kumpanya mga kainags, ano, diyan na nakatayo diyan sa may Gateway, General Trias, Javalera. So sabihin ko na kung anong kumpanya yan, uh, Intel Philippines. Yan, diyan ako dati nagtatrabaho. Kaya shout out sa lahat ng mga taga Intel Philippines. Yan, malungkot ang malungkot na ngayon, no, kasi yung Intel Philippines giniba na mga kainags, ano. Giniba na yon eh. Merong C B four, C B two, tsaka C B one. So doon ako nagtatrabaho dati sa C B four, uh, warehouse. So giniba na yon, saya namin. So nung time na yon mga kainags, ano, uh, nineteen ninety-seven hanggang two thousand six. Eh, ang saya namin doon. Tapos uh, syempre nga nung time na yon, maganda kasi maganda kasi ang mga benefits ng Intel mga kainags, ano. Kumbaga nung time na yon, feeling ko ano na ako eh, parang stable na. Stable na yung company namin kasi napakalaking kumpanya yan mga kainags. So, napakagandang kumpanya, kumbaga buhay na buhay ka na. Naku, talagang dami kasing bonuses eh, daming bonuses, mga mga libreng mga meal, meal stub, mga pagkain na bibigyan ka, mga ticket na pagkain. Talagang ano, sustentado ka, talagang ganda. So sabi nga namin ni Mahal Arena, si Mahal Arena doon din nagtatrabaho eh. Sabi nga namin ni Mahal Arena, siguro dito na tayo magre-retire sa Intel kasi hindi na kami hindi kami mag, magre-resign doon mga kainags dahil Excuse, excuse me po. Gustong gustong gusto talaga naming magstay doon sa sa kumpanya ng Intel. Kasi nga sabi nga sa inyo, napakaganda magpasahod. So kaya lang syempre, eh hindi mo talaga masasabi ang panahon, ano? Akala mo eh kung gaano katatag ang isang kumpanya, eh akala mo eh hindi na magsasara or hindi na magko-close. So maaaring magsara kasi lilipat lang ng ibang lugar, ibang bansa. So yun na nga mga kainags, ano. So pero syempre, kwentuhan muna tayo bago magsara yung kumpanya namin. Syempre feeling ko, wow, I'm proud, no? I'm proud. Medyo nakakaangat-angat na ng konti sa buhay. Proud na ako, syempre nagtatrabaho ako sa Intel eh. Kasi nung araw mga kainags, ano, pag nandun ka sa lugar namin at pag nalaman nila na nagtatrabaho ka sa Intel Philippines, Intel Manufacturing, no, Intel, iba ang tingin sa'yo mga kainags, parang, uy wow, sa Intel ka nagtatrabaho. Parang ano, di ba, yung parang Gamble and Proctor ba yon? Yung sa may ano, tawag doon? Proctor and Gamble ba tawag doon? Pag doon ka nagtatrabaho. O kaya sinabi pag nalaman nila sa San Miguel ka nagtatrabaho, di ba? Ang laking kumpanya, parang uy, sa San Miguel ka nagtatrabaho, di ba? Ang ganda, parang maraming mga kababayan natin na gustong mag-apply, gustong makapagtrabaho sa mga ganong kalalaking kumpanya. So ganon, pag sinabi, uy, taga Intel ka, wow, Intel ka pala nagtatrabaho, kasi malaki magpasweldo ang Intel mga kainags, ano? Kahit na ang trabaho mo warehouse man, kahit na ang trabaho mo ay operator, maganda magpasahod ang Intel mga kainags, ano? American company kasi yun eh, kaya ano eh. Tsaka ano siya, pantay-pantay. Walang diskriminasyon yung ano, yung itinuturo doon. Yan. Pero syempre meron pa rin tayong mga experience, na experience na diskriminasyon, syempre. Eh natural yun, no? Hindi naman lahat ng mga karakter ng natin eh pare-pareho. So kahit na tinuturo na yung karakter mo doon na no, walang diskriminasyon, meron at meron ka pa rin mararanasan. Syempre. So yun na nga mga kainags, ano. Tapos eh eto ngayon. Uh, kasi pag umaga tsaka sa hapon, nagja-jogging ako mga kainags. So, doon sa ano namin, sa lugar namin, sa may big Holiday Homes yan. Doon sa mga taga Caviteño, no, alam niyo siguro yung Holiday Homes sa may Biclatan, General Trias, yung uh, napapagitnaan ng Manggahan at ng papuntang Amadeo, Tagaytay. Yan. So dati minomotorbike lang namin ni Mahal Arena yan, yung mula Biclatan hanggang Tagaytay, no? Minomotorbike lang namin dati yan. So yun na nga. So every day, every day kasi ano, naglalaro ako ng ano eh, at medyo athletic pa tayo ng time na yun mga kainags, ano. Laro-laro pa tayo ng basketball <laughs> noon eh. So nagjo-jogging ako noon tuwing umaga tsaka sa hapon. So habang nagja-jogging ako mga kainags, ano, meron akong nakakasabay sa umaga, sa meron akong nakakasabay na let's say sabihin natin siya nasa ano siya, no, nasa fifties, fifty, fifty-two, fifty-three years old that time. Mga ganun. Uh, nag, nagja-jogging siya, ordinary yung suot niya, ordinaryong suot lang.
Nagjo-jogging din ako. Tapos uh, pag nakakasalubong ko siya, syempre nagkakasalubong, umiikot kami doon sa may Biklatan eh. Sa may sabi sa Holiday Homes, no? Sa subdivision namin kasi dati wala pang kabahayan yan eh. Maluwag pa yan, malawak pa yan. Wala pang mga bahay na nakatayo kaya pwede ka mag-jogging. Jogging kami doon mga kainags, nakakasalubong ko siya. Pag nakakasalubong ko siya, binabati niya ako. Ganun lang muna, hi, dong. Ganun. Binabati ko rin siya, ganun. Tapos uh, hindi ko siya masyadong pinapansin, syempre hindi ko naman kilala eh. Tsaka ano pang takbo ko noon, yung nakataas pa ang noo ko noon habang tumatakbo ko. Kasi syempre nga eh, tatrabaho ko sa Intel eh. Di ba? Kasi sikat yung Intel doon mga kainags. Intel yung kumpanya namin, no? Sikat yun doon eh. Tatrabaho ko ganun, no? Ah, jogging. Jogging ako ganun. Sa tu- ganun tuwing ano, tuwing ano, uh, umaga, pag nakikita ko siya, lagi niya akong binabati. Binabati ko rin. Ay, kumusta po sir? Ganun din ako. Pero syempre, yung tingin ko sa sarili ko mataas. Mayabang eh, mayabang ako eh. Syempre, kumbaga sa may mga, kung meron kayo nababanggit na mga epal, kasama na ako doon mga kainags, yung epal, <laughs> yung yung mapagmataas, kasama na rin ako doon mga kainags. Kasama ako doon kasi syempre nga eh, di ba? Ganun ako. Uh, yun ang tingin ko sa sarili ko, taas eh. Kasi nga syempre, eh, stable na yung trabaho ko eh. So sa madaling salita, ah, uh, nagsara yung nagsara yung kumpanya namin. Tinanggal kami, no? Una kaming tinanggal. Ah, pangalawa kami tinanggal. Una kasi security. Tinanggal yung security na department. Sunod, tinanggal yung warehouse. Hindi ko akalain yun, grabe. Hindi ko ini-expect na mangyayari yun mga kainags. Ano? Sabi, sino ba naman mag-aakala? Matibay na kumpanya nagsara sa Pilipinas, lumipat ng Vietnam. Yan. Kasi may mga hindi ano, may mga hindi magandang pangyayari, no, doon sa loob ng kumpanya namin. May mga kasing mga nawawala ng mga ano, mga nagkakandawalaan na, nagiging hindi, parang hindi na kayang kontrolin yung nangyayari sa loob ng kumpanya. Mga nawawalang mga produkto. Yan. Yun yung naging issue kaya siguro, kaya siguro no, lumipat na ng ibang lumipat ng Vietnam mga kainags. Tapos yun na nga, syempre, iyak ako nun, grabe iyak ko nun. Sobra iyak ko nun. So yung pagiging mayabang ko dati habang nagja-jogging ako, nawala yun. Dati nakaganon ako pag nagja-jogging eh. Ngayon pag nagja-jogging na ako, naka, medyo nakaganon ako habang nagja-jogging. <laughs> Nakayo nakayuko na mga kainags, ano? Wala nang may pagmamalaki, wala nang may pagmamayabang eh. <laughs> Dati nakaganon pa eh habang nagja-jogging oh. Ngayon nakaganon na pag nagja-jogging ano. Minsan nga hindi na ako makapag-jogging, naglalakad na lang ako eh. Kasi kailangan kong lumabas ng bahay para hindi ako lalong ma-stress, hindi ako lalong ma- ma-depress. Kasi sobrang depressed ko noon mga kainay, sobrang depressed ko noon. So tapos ito ngayon, ito ngayon yung magandang istorya mga kainags, ano, yung taong laging nakakasabay ko sa pagja-jogging, na lagi akong binabati, nakasalubong ko uli.
Yo, musta, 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 ganun, musta. Kumustahan kami. Eh, alam niya pala na nagtatrabaho ako sa Intel. Alam niya pala. Kasi syempre doon sa lugar namin, eh, medyo pag naglalaro ka kasi ng basketball, medyo kilala ka syempre, na-expose ka eh, kaya medyo nakikilala ka pag naglalaro ka ng basketball. Siguro nalaman niya na, ay, player yan ng ano, naglalaro ng basketball yan, sa Intel nagtatrabaho, yung ganun. Hindi ko alam na pala, na kilala niya na pala ako kung saan ako nagtatrabaho. Tapos sabi niya, uy, ah, kumusta ka na pala? Sabi niya sa akin. Kumusta ka na? Eh, eto, nakapagkwentuhan nga kami dalawa, nag-uusap nga kami dalawa, no. Tapos sabi ko eh, eh sabi niya pala, eh balita ko yung Intel, ano ah, nagbabawas na ng mga tao, parang nagko-close na ng ano ah. Na, naagulat tuloy ako, ba't paano niya nalaman? Sabi, kwentuhan kami, tapos sabi ko nga eh, sabi ko kasi isa na ako na sa natanggal eh. Ano gulat siya, ah, natanggal ka na rin? Oo, natanggal na ako, sabi ko ganun. Ito nga, sabi ko, wala akong trabaho ngayon eh. Ah, naano siya, no? <laughs> Na pag naalala ko ngayon, natatawa ako eh, no? Dati yabang-yabang ko, ngayon parang nung kausap ko siya, mangiyak-ngiyak na ako. Pero umiyak talaga ako mga kainags, ano? Umiyak na ako nung time na yun. Kasi lilit pa ng mga anak ko noon. Five years old, tsaka three years old. Eh, sabi ko, mangyayari sa akin ito. Eh, alam ko naman, wala nang, wala na akong ma-applyan mga kainags na ganung kagandang kumpanya, no? Tsaka hindi ko alam kung may mahahanap pa akong trabaho. Hindi ko sigurado, syempre. Eh, sa atin naman, alam niyo naman sa atin sa Pilipinas, ang hirap maghanap ng trabaho. Kahit na nga lang yung napakadaling trabaho, mahirap pa rin pasukan eh, no? Alam ko ganun mangyayari, sabi ko back to zero na naman ako. O yun, usap-usap kami, usap-usap. Tapos hanggang sa, ano na, uh, lumipas na ng ilang araw. Tapos sa tuwing nagja-jogging ako, parang napapasama na ako sa kanya, nagkikwentuhan kami. Hanggang sa isang beses, uh, kinuwento niya sa akin na nagtatrabaho siya sa ano, sa isang kumpanya doon din sa loob ng Gateway. Yun na kwento niya. Ah, sabi niya, doon, doon, doon ka pala na gano'n. Kasi nung unang meet namin, di kami masyado nagkwentuhan nun. Siyempre, medyo ano pa ako nun eh. Magulo pa utak ko nun eh. So lumipas ang lumipas, tsaka ano, ayaw niya rin siguro na maayaw, alam niya, alam niya rin siguro na ayaw kong pag-usapan namin, kaya hindi kami masyado nag-uusap. Hanggang sa araw-araw kami nagkikita, yun, hanggang medyo naging kampante na. Yun, tapos eh, <laughs> nabanggit niya, ano pala siya mga kainags? Manager pala siya ng isang kumpanya na doon din sa Gateway. Sa Gateway din naka ano, nagtatrabaho. Tapos sabi niya sa akin, kung gusto mo, baka pwede, gusto mo, pwede ka magbigay sa akin ng resume, ipasa natin doon sa ano, sa Maxim. Maxim mga kainags, ano? Yan, shoutout sa mga taga Maxim, no? Subukan natin, sabi niya, subukan natin, baka makuha ka. Wala namang masama eh, kung susubukan natin, kung masama kung hindi mo susubukan, hindi mo talaga malalaman kung ano mangyayari.
Bo, sabi ko, manager pala to. Sabi ko dati, parang ini-small-small ko lang. Sabi ko gano'n. Sa isip ko kasi dati, ano, nung hindi pa nagsasarang Intel, parang, di ba, parang binabaliwala ko lang eh. So merong aral doon para sa akin mga kainags, ano? Lahat pala ng tao makakasalubong mo, lahat pala ng tao makikita mo, makaka, makaka, <clears throat> makakasama mo. Don't ano, don't uh, judge do, for their ano, sa kanilang physical o sa kanilang anyo. Huwag pala natin i-judge. Hindi natin alam, yung tao palang mga yun ay yun pala yung makakatulong sa atin sa bandang huli. Yun, naging aral sa akin yun. Na syempre alam niyo naman pagka, pagbata ka pa mga kainags, pagkabata, pagbata ka pa eh, no? Medyo hindi ka matatauhan pag hindi nangyayari sa iyo yung isang bagay, pag hindi ka na-depress, pag hindi ka nagka-problema, pag na, hindi ka nag-failed, hindi mo malalaman yung lahat-lahat eh, no? Sabi nga nila, pagka hindi ka nagkakamali, nakakatakot yan. Kasi ang isip mo laging nasa taas, mataas, mataas, mataas. Pero sabi nga nila, pag nagkamali ka, nadapa ka, nagka-problema ka, mas lalo ka palang titibay at mas lalong lalawak ang pangunawa mo, mas lalong lalawak ang iyong kaisipan sa lahat ng bagay. Kasi nalaman mo eh, naranasan mo eh, nangyari sa'yo eh. So yun yun mga kainags, ano? Dati nahiya ako sa sarili ko no. Nahiya ako sa sarili ko. Eh paano kung nung time na binabati niya ako, tapos hindi ko siya pinapansin dahil nga masyadong, di ba, mayabang nga ako eh. Eh mabuti na lang pinapansin ko siya, mabuti na lang nung time, nung time na hindi naman ako ganun kayabangan. Hindi naman ako ganun kataas. Kumbaga, eh, kumbaga proud lang ako sa sarili ko, syempre, no? Proud ako sa sarili ko. Pero hindi naman ako suplado mga kainags, ano? Proud ako sa sarili ko. Sabi ko, eh paano kaya kung hindi ko siya pinapansin dati? Tapos ngayon nangangailangan ako ng trabaho, tapos siya pala yung, <laughs> di ba? Lalapit ako sa kanya kasi mayroon akong, meron akong kailangan. Samantalang dati nung wala akong kailangan sa kanya, hindi ko siya pinapansin-pansin. Tapos ngayon bumagsak na ako eh. Lalapit ako sa kanya tapos, pwede ba makapag-apply? <laughs> Puta, di ba? <laughs> Pambihirang pangit nung ganun eh, no? Tapos sasabihin niya sa'yo, hindi mo nga ako pinapansin-pansin dati nung pinapansin kita. Tapos ngayon eh, may kailangan ka, lalapit-lapit ka sa akin. Bihira ka. <laughs> Di ba mga kainags? So yun na nga mga kainags, ano? Sabi niya, di pinasa ko yung resume ko. So sa madaling salita, nagkaroon ako ng trabaho dun sa kumpanya na yun. Nagkaroon ako ng trabaho. Tsaka ano, na ano ko nun, na naliwanagan ako nun. Tapos eh, eto na ngayon, syempre bago ako sa kumpanya, no, bago ako sa warehouse, shipping, no, sa shipping yan. Shoutout sa mga taga-shipping, baka may mga taga-shipping sa Maxim, ano.
Siyempre, ang ina-expect ko, pag bago ka, mga kasama mo, mga senior yan, di ba? Matatagal na dyan sa Maxim, yung mga nauna sa'yo sa trabaho. O, di ba? Siyempre, baka mamaya eh, pakitaan ka ng hindi maganda, yung bang isnab-isnabin ka, kasi nga bago ka eh, di ba? Di ba? Ganun eh. Kasi ako naranasan ko rin yan mga kainags, ano sa amin, nung nagtrabaho pa ako sa Intel, pag may bago, medyo ano ako, siyempre senior ako eh, di ba? Mayabang eh. Mayabang, ma- ano eh, yung <laughs> nagtatapang-tapangan kunwari, hindi naman matapang. <laughs> Siyempre ganun eh. Natural yan mga kainags minsan, ano, sa mga kabataan, natural talaga yan, natural talaga yan, na parang pag may bago, hindi mo papapansin-pansinin, no? Parang supla-suplado ka pa, no? Bago ako, ano, dito, senior ako rito. Bago ka pa lang. Dapat ikaw yung lumapit sa akin, batiin mo ko. Bago kita batiin. Ba't kita babatiin? Eh, bago ka pa lang. Di ba? <laughs> So ganun mga kainags, ano? Kasi ganun ako eh, nung, <laughs> nung hindi pa ako natatanggalan ng trabaho eh, no? Hindi naman yung sobrang hambog. Ngayon lang ako naging hambog. <laughs> So yun na nga mga kainags. Abay, nagulat ako nung pina, nung ano na, nung nakalagay na ako, nakasalang na ako doon sa trabaho ko. First time ko mamimit yung mga ano, shifting yan eh. Shifting kasi yan eh, no? Lahat ng shift dapat puntahan mo muna. Uh, pangumaga, tapos yung middle, tapos yung panggabi, closing. So yung syempre may ka-turnover yan eh, di ba? Maabutan mo yung pangumaga, maabutan mo yung panghapon, yun. Tapos eh pag lumalapit sila sa akin, sila yung nagpapakilala mga kainags, ano? Sila yung nagpapakilala sa akin. Ay, ako, ay, ikaw pala yung bago namin. Ako nga pala si ano, pakilala. Grabe mga kainags. Hiyang-hiya ako sa sarili ko nun. Grabe yung ano nun. Sabi ko, hindi ito yung ina-expect ko na mangyari. Yung sila mismo, mga senior na sila doon sa trabaho, sila yung lalapit sa akin para magpakilala. Uy, balitaan namin nangyari sa Intel. Welcome ka rito. Tapos alam niyo mga kainags, ano, talagang sinusuportahan nila ako. Grabe. Halika dito, dito ka sa amin. Sabay, ang, ang grabe. Wala akong masabi sa mga kasama ko no, sa shipping. Tsaka hindi lang sa shipping, no? Halos lahat doon, halos lahat sila doon. Grabe. Pero alam niyo mga kainags, nag- nag-adjust ako doon eh. Siyempre nag-adjust ako, no? Naging iba yung nature ng trabaho ko eh. Ang laki ng adjustment ko, tsaka especially sa sweldo, no? Sa sweldo, siyempre. Nag-adjust ako talaga. Pero yung mga naging kasama ko doon sa trabaho na yon, ang laki ng naitulong nila sa akin para makapag-adjust ako, no? Mentally, emotionally, Laki ng naitulong sa akin. Ang laki, ang, ang laki ng naging aral sa akin ano, no. Kaya <clears throat> kaya ngayon mga kainags, ano, ngayon talaga ay ano eh, ay, ay tawag nito, talagang ina-appreciate ko talaga lahat-lahat, ano. Ina-appreciate ko talaga eh. Grabe. Hindi, hindi ko talaga ina-expect na ganun mangyayari. Yung tara, halika rito. Tapos ano, tara, yung ganda eh. Hindi ko, hindi ko ma-explain. Pasensya na kayo mga kainags, hindi ko ma-explain talaga, ano. Pero naramdaman ko talaga yung welcome ko sa kanila. Welcome ko sa kanila. Kahit na ibang department doon, binabati talaga ako. Eh, Inags, ah, Inags, kumusta? Binabati talaga nila ako. Grabe. Binabati talaga nila ako. Yun lang, gusto ko lang ano, ang naging reason, ang naging aral lang sa akin doon mga kainags, ano. Uh, hindi para sa akin eh, hindi lahat ng ng oras ay nasa taas ka. Darating din yung panahon na nasa gilid ka, nasa gitna, darating din yung panahon na nasa ilalim ka. Totoo talaga yung sinasabi nila na parang ano yan eh, parang gulong. Kaya sabi nila, pag ikaw eh nasa taas ngayon, uh, samantalahin mo, mag-ipon ka, dahil hindi mo alam bukas baka nasa ilalim ka na. At least may ipon ka. Or di ba, wag kang wag kang maalipusta ng mga ano mo, ng mga kasama mo o ng mga nakakaano sa iyo, dahil bukas hindi mo alam baka baligtad ng panahon, baligtad ng senaryo. <laughs> Di ba? Ganun lang 'yun eh. <laughs> Ganun lang 'yun mga kainis. Sasabihin niyo, ba't ka natatawa? <laughs> Hindi, naalala ko yung mga kaibigan ko eh. Siyempre, pag may mga kasama ka, minsan sa mga, mga kasama mo sa trabaho, yung mga close mo sa trabaho, siyempre, nag-aanuhan kayo niyan, eh, di ba? <laughs> Nag, nag-aalipustahan kayo niyan eh. Yung alipustaang tropang alipustaan lang. <laughs> Siyempre, kaibigan mo, ka-close mo nga eh. Sasabihin, <laughs> yung nag-aano kami, nag-aasar-asara, nag-aalipustahan, ganun. Pero siyempre, yung mga hindi naman natin kabiruan, hindi naman natin binibiro. Di ba? Minsan nga may kabiruan tayo, pag nabiro mo ng konti eh, baka may problema pala, baka walang pambayad ng ano eh. <laughs> Galit, magagalit sa atin yun. <laughs> So yun mga kainags, ano, uh, yun na nga. Ang naging aral sa akin doon eh, bigyan mo ng importansya yung ano, yung bawat, bawat, bawat isa. Importante yan. Ang laki-laki ng naano sa akin, ang laki ng naging aral sa akin doon. Yung tapos ano mga kainags, ano, yung sinasabi ko sa inyong uh, tumulong sa akin na para magkaroon ako ng trabaho, yung manager, naging ano yata siya, no, naging director na siya ng engineer diyan sa Maxim dati. Pero ngayon, nag-retire na siya, alam ko retired na siya, no. At ito maganda ngayon mga kainags, pupunta siya dito sa Canada ngayon. Yan, nag-ano yun eh, nag-around uh, the world tour. Uh, nag-i-enjoy na lang sa buhay. So, may balak siya, no, balak sana matuloy, sana matuloy ano. Pero mukhang kasado na ano. Darating yung buwan na Uh, pupunta siya rito sa ano. Una, punta muna siya na ano eh, ng British Columbia. Sunod punta siya rito sa Alberta. At may plano kaming magkita mga kainags, ano. Yan, excited na excited, excited na excited ako. Magkikita uli kami. Yan, so maglakad-lakad muna, tingnan natin kung hindi malakas ang hangin ng kalikasan sa labas ng sasakyan natin. Kasi tingnan natin kung ano, baka mamaya magkaroon ng epekto sa audio natin. Pangit pakinggan eh, di ba? Pangit na ngayon nagsasalita sa harap ng T V nyo eh. Ng cellphone nyo, pangit na ngayon, no? Yung kalbo na yan. Baka pangit pa yung audio, pangit. <laughs> Bullshit, corny. Tara, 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 let's go, let's go. Yan, dito na tayo napadpad ng paglalakad natin mga kainags, ano. Maganda rito kasi hindi masyadong maano, ma maingay. So yun na nga mga kainags, no? Ngayon, base dun, dahil dun sa aking experience na yon, pag may mga bago sa amin ngayon sa trabaho namin, kahit saan ako mapunta, halimbawa, may, halimbawa may bagong dating or bagong hired yung company natin, ano, namin. So nilalapitan ko talaga yan mga kainags, yung mga bago, nilalapitan ko talaga yan. Kumbaga, pinaparamdam ko sa kanila na welcome sila, uh, parang uh, huwag kayo mag-alala, okay kayo rito. Talagang pinaparamdam ko sa kanila, parang, parang yun nangyari sa akin dati nung nasa Pilipinas nga ako, di ba? Yung kinukwento ko kanina, na nung bago pa lang ako, eh, pinaramdam sa akin ng mga senior na welcome na welcome ako doon para maging kampante yung loob ko. So ganun din ang ginagawa ko ngayon. Kasi naranasan ko eh, no? Naranasan ko mga kainags. So napakasarap sa pakiramdam yung pagbago ka pa lang sa isang kumpanya. Tapos eh, feeling mo welcome na welcome ka sa mga senior, sa mga makakasama mo sa trabaho. Napakasarap sa pakiramdam, di ba? Para bang, ay salamat, okay sila, di ba? Ganun. So ganun, ganun ang ginagawa ko, no? Basta pag may bago sa amin sa trabaho namin, ganun. Wina-welcome ko. Ako na mismo yung lumalapit, nagpapakilala. Yan, nagpapakilala na ako. May, eto mga kainags, ano, may time nga, ano, uh, two years, two years ago yata yon. So may bago sa amin. Nung nakita kong bago mukha niya, lumapit agad ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, ah, pre, kumusta? Ako nga pala si Inags. Ah, bago, bago ka rito, di ba? O, eto, tapos ah, nagpakilala talaga ako. Talaga nagpakilala ako mga kainags, ano. Ano lang siya, tango lang siya ng tango. Ah, ganun, maraming salamat. Tango lang siya ng tango, ngiti-ngiti lang siya. Tapos nagpakilala siya, ang pangalan niya Jeric. Yan, Jeric, shout out si Jeric ah. Eto ang malupit mga kainags, ano. Si Jeric pala, matagal ko na palang subscriber. <laughs> Matagal ko na palang siya, siyang subscriber. Taga Toronto siya, no? Taga Toronto siya. Napapanood niya na pala ako sa sa mga sa T V niya, sa sa YouTube, bago siya lumipat ng Edmonton. So kita niyo mga kainags, yung nilapitan ko na bago sa amin, subscriber ko pala. Pambihira, akalain mo yun kasi nagpakilala siya sa akin eh. Ah, matagal na kitang pinapanood sa YouTube. Subscriber mo ako, sabi sa akin ganun, pambihira naman. Sabi ko, what? Talaga? Oh my God. Sabi, kita mo mga kainags, ano? Nilapitan ko siya. Kaya, kaya kung ano yung nakikita nyo sa, sa vlog natin ngayon, kung ano nakikita nyo sa akin sa screen ngayon, Sa likod ng camera, ganyan din ako mga kainags. Wala akong tinatago, ganyan din ako. May katok sa ulo. <laughs> Yun. So yun, so mga kainags, ano, ito pa, uh, ewan ko lang kung alam niyo yung kwento na to, no? May kwentong ganito eh, no? Uh, merong isang mag-a-apply ng trabaho sa Maynila. Sumakay siya ng jeep. Eh syempre, pagka oras ng pasukan sa, sa, sa opisina, siksikan ng jeep, di ba? Mahirap pumara ng sasakyan, mahirap sumakay. Minsan pagka uupo ka, nakalawit yung puwet mo sa upuan kasi nga siksikan, hindi kasya. Di ba? Ang hirap, ang hirap nun, nakalawit yung nakalabas yung puwet, yung ano, yung puwet mo sa upuan kasi nga siksikan kayo. Di ba? Ang hirap nun eh, no? Ta- lalo na kung malayo yung pupuntahan mo, yung opisina mo, yung pupunta, basta yung pupuntahan mo malayo, nakakangawit, di ba? So ngayon, yung isang lalaki nag- nag-a-apply. Tapos ngayon meron isang sumakay, babae. Eh ano, hirap na hirap na yung babae mga kainags, ano, hirap na hirap na yung babae sa pag-upo. Pero yung lalaki nag-a-apply ng trabaho na nakasakay sa jeep, sabi niya, sige po, kayo na po yung pumasok sa loob ng, ipasok niyo na yung puwet niyo, puwet niyo sa upuan. Ako na lang yung ano, ako na lang yung bahalang mangalay na nakasabit na gano'n habang nakaupo. So, na-appreciate siya, na-appreciate ng babae. Na-appreciate ng babae mga kainags. Ngayon, uh, bumaba na sila. Pareho silang ano eh, para. Tapos dalawa sila, bumaba sila magkasabay. So sa madaling salita, iisang building pala yung pupuntahan nila. Tapos pabilisin ko na yung story, yung mag-i-interview pala doon sa lalaki, yung pinaupo niyang babae. Ang bihira, kalahin mo nga naman, di ba mga kainags? Kaya may puntos na kaagad yung lalaki. Sabi nung babae, alam mo, na-appreciate ko yung ginawa mo kanina. Hirap na hirap ako sa pag-upo habang bumabiyahe yung jeep natin papuntang opisina, layo pa naman. Hindi ko alam nga ang gagawin ko, kung anong pwestong gagawin ko. Ngalay na, nangalay na ako. Buti na lang, nag-sacrifice ka, pinaupo mo ako ng maayos. Kaya hired ka na. Yung <laughs> akalain nyo nga naman mga kainags, yung mga story ganun, mga kwentuhan ganun eh, no? Na nangyayari. Nangyayari talaga. Yan, dito muna tayo. Alright. So yun lang mga kainags. Sana may natutunan kayo. At sana nakapulutan nyo ng aral yung mga example ko. Ayun, nag-share na rin ako ng mga karanasan ko. Maraming maraming salamat sa mga nanood ng videos. Yan. Uh, don't forget to subscribe sa mga baguhan and click the bell button, syempre. At saka syempre, uh, leave your comment. At kita tayo sa the videos. Hanggang sa muli.